Good morning, good morning sa ating mga ka-D I Y, no? So, pangatlong araw ngayon, ano, sa ating mga uh, D I Y uh, drywall installation. So, ito, ang gagawin natin ngayon is uh, maglalagay tayo ng uh, fiber uh, board. Unahin muna natin yung fiber board kasi hindi tayo maka-install ng uh, door jamb. So, ang gagawin natin, unahin ito dito para matakpan yan, para makapaglagay tayo ng metal studs. Tapos, pag natapos na itong takpan, saka tayo maglagay ng metal studs at saka door jamb. Saka tayo mag-preparation dito ng continuous ng drywalling. So, ganyan lang, ano. So, ngayon, magkakating tayo ng uh, fiber board. So, grabe alikabok niyan. Kailangan ma na takpan natin yung ilalim. Yun, ilalim, natakpan ko na. Yung mga ano na yan dyan. Para yung alikabok, hanggang dito lang sa taas kasi sa baba tayo natutulog. So, kailangan walang alikabok na makababa doon sa baba, no? So, nandito lang sa ibabaw yung alikabok dapat. So, ngayon, at uh, saka ito, ready na yung mga pangmalakasan natin uh, kaberol. So, salamat tayo sa nagbigay nito, no? Dahil uh, gamit na gamit. Kupas na kasi yung mga luma kong kaberol. Eh, marami naman tayong uh, mga batos. Kaya humingi na lang tayo ng mga kaberol sa kanila, no? So, uh, yun, nabigyan din tayo ng bago. Bago pa to. No? So, parang nasa parang nasa ano pa rin tayo, no? Parang nasa lagas-dagat pa rin tayo. So, alas otso ng umaga, kailangan na presko-presko tayo at saka safety tools muna. Uh, safety work muna tayo. Anong gagawin? Pag-isipan muna natin, hindi yung padalos-dalos dahil napakadelikado yung akyatin ko. Kailangan safety. Kailangan uh, pag-isipan mo anong unang gagawin dyan. So, mag-una tayo dun sa dulo. Kailangan sakto-sakto yung sukat natin para hindi tayo magkakamali, no? Dahil yung fiber board natin, sakto lang talaga yan. Ah, twelve piraso lang yan. Hindi tayo pwede magkakamali ng uh, cutting. So, ito, maalikabok. Kailangan talukbong tayo mas para, kasi yung fiber cement na yan, fiber board na yan, baka, baka may halong, uh, may halong semento yan at saka hindi natin alam, baka may halo rin uh, asbestos yan, ano? So, pag naanggap mo yan, siguro sigurado, ano. So, yan, ano. Panoorin nyo na lang mga kabayan yung itong mga vlog natin dahil baka makakatulong sa inyo kung paano mag-D I Y na drywalling. So, ito si Lino Boy, ang YouTuber na bayan. Peace out.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Yan mga kabayan, ah, ang pinahawak lang natin dito is uh, ano lang, yung C-clamp. Yan, tingnan nyo. Yan. C-clamp lang muna ang humawak dyan. Pag wala kang C-clamp talaga, mahirap. Napakabigat nito. Pag nabitawan mo ito, napakabigat. Yan. C-clamp lang muna. So, ang gagawin natin ngayon, temporary lang muna natin ng tatlong rivets. Tatlong rivets dyan. Para makuha natin yung clamp. Saka tayo maglagay doon. Kailangan na sakto, no? Kasi yung medyo ano to. Unahin muna natin maglagay doon. Inuuna ko lang talaga itong ilagay dito. Kasi pag napasok na yon, mahirapan ako dito. Di baling dito kasi mas magaan dito kasi kalahati na lang. Yan, konti na lang yan. Kaya ko nang ano yan. Ito mabigat, buo. Mahirap ka talaga. Tapos, hindi naman siya ano. Pag ganitong sitwasyon na napaka ano ng hagdanan. Pag nabitawan mo ito, yan, ano lang yan, oh. Oh, sakto lang talaga yan. Oh. Clearance niya kailangan makaganon din. So magkakating pa ako ng isa para dito. Ito, temporary ko lang muna i-rivets. Okay, tapos idiin natin ganun para masakto talaga siya. Yan. Unahin muna natin yun doon. Okay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.